Ayan mga kabig, gumawa nga ako ng bira-bira at ito tapos na din. So mabilis ang gawa lang dahil uh, paggabi na din dahil mag-area na din kami mga kabady. Ayan, bali pito yung ginawa kong bira-bira at rintik lang yung gamit namin at saka kawil. Ayun nga mga kabady, pumunta na ako sa taas at pinakita ko sa inyo yung ganda ng Coron Palawan dahil uh, napakaganda talaga ng Coron Palawan pagdating sa tourist spot. So ayan. So napakalma ng araw na to at hapon na din to mga kabady, kaya ito, video-video muna tayo. Ayan. Ayan po yung Coron. At ito talaga yung inaabangan ko dito mga kabady, yung paglubog ng araw. Napakaganda kasi pag nasa dagat yung araw tapos nakatambay ka. Ayan, chill-chill lang ba. So ito yung gawa namin dito mga kabady dahil yun nga, wala pa kaming biyahe, kaya tambay muna tayo dito. So kahit maumay o malungkot, so kinakaya ko naman para sa pamilya ko at para sa kinabukasan ko mga kabady. So ginagawa ko to mga kabady dahil uh, gusto kong uh, gumawa ng sariling bahay soon.
Sarap. Ayan, unang huli ko mga kabady.
At ito mga kabady, nakahuli na ako ng isang bamsa.
Yan o.
So good size na din, kaya di ko na videohan yung paghuli ko dahil mabilisan yung pagkakuha ko dahil mababaw lang yung uh, nylon na inarya ko.
Mamsa. Yan o. Maliit pa. Ito yung gamit namin mga kabady. Oh. Ginawa ko kanina.
Ayan, nakita ko sa inyo yan.
Bira-bira. Ayan.
Ayan.
Walang pamain yan. Rintik lang yan.
Yan mga kabady, huli na tayo.
At ito yung pangalawang huli ko mga kabady.
Dalawa na yung huli ko.
Napaka biglaan yung huli, kaya di ko na nga na-videohan.
<laughs> May pangulam na kami! Yan.
Kaya ito,
Wala, boy.
Yan. Yun na, tanggalin natin. May buhay pa yan, oh.
inangat ko na lang para makita nyo talaga mga kabady. So eight A M,
Bawi na, bawi.
Bawi na, bawi na yung pagod namin, oh.
eight na gabi na yan mga kabady dahil yun nga.
Nakalibre tayo ng pangulam.
So may ilaw tayo kaya lumapit yung mga isda.
Dalawa na yan. Bye.
Yan, dalawa na yung huli
Oh,
Oh.
natin.
na.
Sige, bye.
Mamsang malalaki.
Ayan mga kabady, yan. So hindi ko na yan hinawakan yung kawil. So kus-, kusa na yan kinain.
Yan mga kabady. Nakahuli na siya mga kabady.
Ayan, yung kasama ko mga kabady ay nakahuli din ng hindi ko alam ano kung anong isda to.
Ano siya?
So kalapato yung tawag sa amin dyan, pero mukhang hindi eh.
Ano siya? Huwag ko kabaw.
Ayan, buhay na buhay.
Wail isda.
Kaya libre pang ulam, di na kami bibili sa palengke.
Anong isda ito mga kabady?
Bago ko lang nakita ang isda. Marag.
Murag isda siya. <laughs>
Saan yung isda?
Ito na siya.
Ayan, good morning. Ayan, nilisa na ni Bye. Yan, tatlong huli namin kagabi yan. Yan. Isa yung huli mo, bay?
Ito.
<laughs>
Maliit. Gamay ra.
Ito, may panglibre na kayong ulam mga kabady.
This is...
Dahil nangawil kami kagabi dahil naisipan namin na gumawa ng kawil dahil maraming isda. Magdamag kasi yung ilaw kaya lumapit yung mga isda ito. Ito yung nahuli namin. Bali, dalawa yung nahuli ko kagabi. Tapos isa. Yan. So magdamag na yun. Walang nang kain. Ito na yung pangulam namin. Libre na kami. Hindi na kami pupunta ng palengke. So abangan natin pagluto mamaya. Yan mga kabady, dugtong na lang natin ito mga kabady. Yan. Kasama ko mga kabady ay nakakawil na. Good size na din yung no, gout yung tawag sa amin dito. Pero masarap to paksiwin. Nakakaubos na itong kanin eh. Ubos yun yung kanin dyan. Yan, dami na yan. Puro good size. Yan. So dito lang kami nangawil. Yan, kagabi dito lang kami nangawil. Yan, sarap lang kami. So bali pala dito kami sa Coron. Yan. Yan, dito kami sa Coron. Hindi, paksiw bay.
Hmm.
Kato.
So, kuno.
Paksiw yung tirada bay. Ano? Dami. Libre pang ulam na.
Ito ba yung kauban?
Asa bay? Asa bay?
Tara.
Dre.
Tanda na.
Ito yung kasama niya kagabi. Wow! <laughs> Huli mga bay. Yan. Fresh na fresh. Yan. Yan, may pa yung kasama ko bay.
Ayan na.
Update lang tayo mamaya mga kabady pag niluto na.
Ah.
Diyan mga kabady.
Ha?
Ah.
Taman.
Kompleto na yung ingredients mga kabady. Salang na yung kulang. Ah, sikap lang talaga pagdating sa dagat. You know? Bawang, sibuyas, ano wala pang sibuyas, sili, tapos paminta. Yan, konting magic sarap, di natin damihan dahil masama sa katawan.
Ano? Di Podedo.
Tapos, pamantika bay? Pwede na yan bay.
Wala na. Pwede na na.
Ah.
Hindi nila.
Yan. Konting suka. Yan.
Oo, oo, oo.
Damihan natin sili dahil chili lover tayo. Yan. Yun, no? Baka may pang-ulam na kami niyan. Yan, no?
Ito ba?
Hmm. Huli bay? <laughs> Akala ko huli.
Sabon. Ah. Luto, to, to.
Ito yung gamit namin.
Grabe mga kabady, amoy pa lang. Gusto, gusto ko nang um, makaubos ng dalawang plato. Diyan, no? Yan, kulo na ba, be?
Na.
Kulo na, bay.
Lo.
<laughs> Uy, yun!
Itra po itong kagbong basa.
May ilaw pala, kitang-kita yan, no?
Ano ya, paabot ah.
Yan. Ayan, naka, inuulam nyo rin ba ito mga kabady? Yan, comment down na kayo mga kabady kung na, naulam din kayo nito.
Buwan na niya lang. Wala na niya.
Paksiw.
Yan lang.
Na may sili, bawang, tapos
Anong ulam natin, guys? Pas.
mm, bango talaga mga kabady. Grabe, excited na ako. Yan, no? So masarap to yung baho lang yung kanin mo, tapos ito yung ulam mo. Yan. Ayan. So hindi na kami bumili sa palengke dahil wala na kaming, you know, <laughs> budget. <laughs> Ayan, ito yung gagawin namin pag wala kaming uh, buhatin dito sa bangka. Ah, mga wala kami. Paksiw, yan o. Diyan mga kabady, luto na pa yung paksiw eh. Ayan, maray, kakain na kami. Okay. Yan.
Ulam.
Tirada di, tirada ni ba yung bahaw kasi masarap yan.
La.
Yan, bay.
Lay, lami ni kaya.
Yan, sarap yan bay kasi mataba yan bay.
Taba gid ni ron.
Okay, lagyan ng sabaw konti.
Okay, one.
Boom!
Ah, sarap. Mm.
Okay.
Oh.
Next na tayo. Baka maubusan tayo. Oh, sakto lang.
Sa mga bay! Lami bay!
Lami.
<laughs> Ito kami sa Kurong Palawan mga kabady.
Lami kayo.
Ayan.
Mm.
Kami sa bayan.
Tambok kayo.
Ay, tambak bay.
Tambok mo.
Murag tambak sa baboy.
Tambok baba. Mm.
<laughs> Yan.
Ah. Pinasla. <laughs>
<laughs> Pinaslan.
Mm.
Lami bay.
Lami kayo.
<laughs> Lasang paksiw.
Oxygen.
Ang sikap. May ginagawa. Yan. Makain natin kami. Dito lang yung ginagawa namin dito. Bantay lang. So inayos pa kasi yung papel. Ayan. Kakain na din tayo mga kapatid.
Basta pinarangkat niya na. Tak gamit kayo ba eh?
Bye.
Kami. Di man baho.
Ah. Ay, baho. Baho, baho.
Di daw baho.
Nahuna ra na ninyo oy.
Baho dyan din, makaurot mig duha ka plato na.
Baho jud na aning ilibang ninyo.
Ayun po, pamain ko daw. Ayun nga, pagkatapos ko binidyohan yung kasama ko mga kabre. Kaya kumain na din ako dahil nagugutom na talaga ako mga kabre. So sobrang sarap mga kabre. Yan mga kabre. Grabe yung kain ko dyan. So dalawang plato ako dyan. Ayan mga kabre. Ayan. So
Bay. Total mamasod. Bay, kuan sad og danggit.
Ko siya?
Kay. Kanang kuan ba? Samaran. Paon. Kanon.
ayan mga kabady, fast forward lang tayo. Pangalawang sandok ko na to. Grabe mga kabady, yung ulam namin. Sobrang sarap. So pagdating sa paksiw, lagyan mo ng mantika at saka sili para mas masarap yung kain mo. So ito mga kabady. Ayan. So yung pinili ko talaga yung tinatawag na gout, yung uh, paborito ko pagdating sa paksiw. Ayan. So medyo tagal tayo dyan dahil kinukuha ko po yung uh, gout na paborito ko. So ayan.
Na naman na kay.
Naman na, bay.
Mana sa ilaw. Ang sapa eh.
Yun mga kabady, katapos ko lang kumain. Tapos na din yung kasama ko. So yun.
Kaon gani mga taga diha sa daplin nga.
Ay, daplin ba?
Adto mo ko sa kaligasgasan diri. Kanang bahay sa dagat.
<laughs>
Sa pabaka diri nakita rin malibang. <laughs>
I-solve yung kain namin dahil yun nga, kalibre kami ng pangulam at yun. Ah, pasensya na ako nang matagal tayo nag-upload. So, nasira po kasi yung battery ko, yung GoPro.
Dagko na gid sila kuan.
So, ayun, maraming salamat. Sana po ay nag-enjoy kayo. God bless po.